Nadine Lustre, pinagdududahang engaged na sa kanyang boyfriend. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Pinaghihinalaan ng mga netizen na engaged na si Nadine Lustre sa boyfriend nitong si Christophe Barrio. Ito'y matapos na i-post ng aktres sa kanyang Instagram account ang love letter ng kanyang boyfriend na sulat kamay at ang mga picture nilang dalawa. Sa nasabing letter, nakalagay dito ang mga katagang, "Can't wait to discover and conquer the world with you." Sa kanyang post naman, nilagay ito ni Nadine ang caption na, "Man, oh man, you're my best friend. I scream it to the nothingness." Dahil sa palitan ng dalawa ng mga sweet nothings, kung kaya't pinaghinalaan ng mga ito na engaged na. Agad na dinagsa ng mga positibong komento ang naturang post ng dalawa kung saan lahat ng mga nagkomento ay naniniwala na engaged na ang mga ito. Ngunit may mga nagsasabi naman na hindi na engaged ang dalawa dahil kasal na umano ang mga ito. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.